Holy Spirit, Bahay Toro, one thirty-nine. San Bartolome, Bahay Toro, one thirty. Ito po. Medyo may kataasan na po yung booking ngayon dahil may surcharge na po. Night surcharge, forty. Tapos may admin fee na po, alas do, ah, dos pesos lang po. Uh, yan po, yan po ang aking ano, top up wallet po, eight forty point sixty. Ang aking ratings po, pe-, pair, naging pair na lang po ito. So, ang aking ano, income po, ito po. Ngayon po, nine thirty-one ang aking kinita. Kahapon po, November fourteen, one thousand twenty-four. At noong November thirteen, eight forty-nine point sixty. At noong November twelve, one thousand twenty-seven point twenty. November eleven, six hundred twenty-eight lang. Kasi ito may ano, hindi ko na sinabayan yung booking. Pero dalawang, ah, dinoble na po yung shipping fee. Ito, noong Lunes po ito, November twelve, one thousand sixty-five point sixty. ten rides po yun. So, ang aking ano po, weekly, five, five hundred, ay, five thousand five hundred twenty-five point twenty. Monthly ko, yan, twelve thousand. Wala pa po kasing ano, hindi pa po nabubuo yung ano, yung buwan. Yan po. Ito, na-complete ko na po yung ano, yung aking mga na-drop ito. Dalawang Payatas drop, isang Batasan Hills. So, ayan po. Nandito po ako sa ano, sa Regalado Highway. Regalado Avenue pala. Dito sa West Fairview. Oh, may Metrobank, may refill. Diyan po ako madalas magpakarga sa refill gas station.
Ito po. Ito po yung ano, motor ko. Ito po may ang aking helmet na bagong nabili. Ito, dalawang linggo pa lang po sa akin to. Nemoto. Aking radyo. Ito may, may camera po ako dito. May self-defense camera po. Kontra road, road rage po. Ito rin sa motor, meron din po. Pero na, nalobot na po eh. Hindi ko na po pinalitan ng battery. Yes, ito po. Ito po yung aking ano po. Ayan po yung camera. Ayan po. Yung C P holder protection po ng cellphone. Uh, D I Y lang po ito. Ito po, may bandera ng Pilipinas. Uh, ito po, dito, nandito rin po yung Robinson. Robinson Supermarket. Dito po sa Fairview. Ayan, medyo malabo na po, hindi niyo masyado makita. Ayan po yung Metrobank. Pasensya na po ah, medyo may kalabuan po eh. Dito po sa ano, West Fairview. Dito po sa West Fairview. Bali, chill-chill na po. Relax, relax na lang po. Dahil pa pauwi na po ako. Medyo nagpapahinga lang po ako dito. Dito po sa Regalado Avenue, Barangay West Fairview. Yan po yung refill.